Hello guys, good morning po sa inyo lahat. Ito po, naglalakad po ako papasok sa aking trabaho. Makikita nyo, walang mga tao. Ako lang po yung naglalakad. Medyo hindi mainit sa ngayon. Ito guys, yung lalakarin ko pa guys, mga 5 to 7 minutes lang po. Ang ganda. Ganda ng mga tanawin dito guys. Makikita nyo, yan yung mga kalapati. Ang daming kalapati guys. Ito, ang ganda ng kulay. US Dressel Blue Bar. Ah, nandito na pala yung truck na pagsasampahan namin ng pumps material guys. Malapit na ako sa company namin guys. Pasok na ako. Ito na yung gate guys. Guys, nag-punch na ako sa aming punching machine. Nandito na ako sa loob ng company namin. Ito po yung labas ng aming company. Maliwalas ang panahon. Ito yung forklift truck. Ito po yung forklift. Ito pa yung isang forklift. Ito po yung isa naming warehouse. Yan ang mga aking mga material. Grundfos pumps material. Gaganda ng mga bulaklak. Ito, mga pumps vessel. Pasok na ako sa loob ng aming warehouse. Ito po yung aming main warehouse. Guys, narito na po ako sa aming warehouse. Dito na po ako sa loob guys. Open ko lang yung AC ng opisina ng supervisor ko. Yan po guys. Ito yung mga hawak ko material sa warehouse. Iba't ibang klase. Buksan ko yung ilaw rito guys sa loob ng aming warehouse. Medyo madilim pa. Wala pa yung mga kasama ko. Nauna pa pala akong dumating sa kanila.
Yan, open na po ang ilaw. Ang dami naming material sa loob ng warehouse po. Guys, maraming salamat po. Please like and subscribe to my channel, Kabayan sa Dubai. Thank you. Bye-bye.